<laughs> ay, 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 ay. <laughs> ay, pull back, pull back. Mm -mm. Atras mo uh, okay, siyo. Oh. Ay, atras mo <laughs> <bro>. na. <bro. laughs> ah, mga mababao dyan. <laughs> <laughs> <pulig -leg>, ah. <laughs> dala, sa mga kuligleng. sa Oh, <laughs> okay, okay. uh, oh bugo. Atras. Back. <laughs> atras. Hindi ja Ibalikod mo na ikot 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 Amonggo Haye Narinik niya yung bungang hat niya Ay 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 uh, wala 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 <laughs> ay Ba law law la ba Eh tadlongonta Utanay ko Gra ba Ah pangkolid masarigan Ay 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 Atras. Ah. Di ka puros, oh. Okay, balik, balik, balik. So, nanay, balik ka, nanay, dali. Mamaya, inagawan mo si papa niya na pag ginawa ni papa niya. Kulang pa. Okay, go. Push, push. sige. <laughs> Nakasmile ka pa. Nakasmile ka pa, B. Ay, yes, ay, ay, <laughs> Hindi ka na maligo dyan. Malamig, malamig. <laughs> <laughs> May sound effect May sound pa. Ha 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 slow down lah la. no, slow down lah terus bang terus bang hm lagya mograna ya anu mau mau kajau na din post tulud na oh ditugang ah oh ando timu bagati taga umah ah cenate ngen pay ma be be Isang kamay. <laughs> ikot na, ikot na no. ano, kay Frog. Say hi kay Frog. Hi, hi Frog. Oh, si Frog, obi o. Oh, wala na <laughs> <laughs> Frog. Mamaya na Frog. Nag-aaraw ng Ani ka doon sa kapitbahay, Magatid tayo doon. O, oh, tingnan mo o. <laughs> Malakas tulak eh. Ano ha, tinuruan man to nyo mo? Tapatawag niya pa mo? Hindi. Ang malaras to to. <laughs> Tawag na yan. <laughs>